Yun, almusal po tayo, kagigising lang, matanda.
Uh, other related uh, documents sa budget. Then, dadaan yun sa first reading, second reading, third reading.
<laughs> Meron tayong saging.
So after it's approved on third reading, punta sa Senado.
Kaping barako.
Pagdating naman sa Senado, the same procedure, first reading, second reading, and third reading.
Sinangag na may dilis. Yan ang almusal natin, pati balita almusal natin.
So usually, magkaiba yung naipasa ng lower house at saka upper house, yung ating lower house of Congress at saka Senate.
<laughs> Ayun, no? Kain tayo, nasa bahay tayo ngayon dahil mamaya panggabi na tayo. Kaya let's G, kain mga kababayan ko.
Then whatever is the difference, uh, iha-harmonize yan sa pamamagitan ng isang tinatawag natin na bicameral conference.
Grabe. Ay! Sinangag. Kaunting dilis, sinangag na may itlog.
Yung bicameral conference committee naman, pagkatapos nila, gagawa yun sila ng bicameral conference committee report.
May dilis din na boneless. Okay na yan.
Yung bicam report na yun, assuming okay na, pipirmahan nila yon at uh, ira-ratify ng both houses, ng Senate at saka House of Representatives.
Saging. Kahapon pa tayo hindi kumain ng kanin. <laughs> Puro saging ng nilaga.
After the ratification, so lalabas na yung enrolled bill, pupunta na yun pabalik sa Presidente.
Saka kape. Sarap.
The President will sign the budget for it to become effective.
Kain.
To
Una sa lahat, nagpapasalamat pala ako sa, siyempre sa pagtangkilik nyo sa video ko, up video post ko sa YouTube channel ko.
It's invalid. Please correct it. Or recall the budget and uh,
Hindi man ganun karami tayo, pero okay lang. Salamat at at least alam ko na may nanonood sa aking content.
demand an explanation kung bakit dumating sa inyo yan na gano'n kablangko.
Yan. So for today's video, ayan, dito lang tayo sa bahay. Baka mamaya, hindi natin alam, mapunta tayo sa mga kaibigan natin.
Kung di are para ka, binigyan ka ng blankong cheque dyan o sige, bahala na ka, bahala ka kung ano ilagay.
Magbibideo tayo. Kaya, <clears throat> shout out sa inyo everyone, sa lahat ng O F W dyan na kagaya ko.
In the same manner, yung mga blanko-blanko dyan,
Everyone, salamat sa inyo sa panonood sa aking YouTube channel, lalong-lalo na sa mga relatives ko sa Pilipinas.
ever or whoever corresponds to that uh, particular item, uh, is free to just fill up the amount.
Yan, mga pinsan ko, kapatid, nanay, tatay, yan. Tatay wala na. <laughs> Nasa heaven pero nagsha-shout out pa rin sa akin. <laughs>
That is not
Sa mga pinsan ko dyan, shout out.
by all commandments of the law, that cannot be valid, invalid, unenforceable.
Wala eh, wala tayong magawa eh. Siyempre, para lang sa update din sa atin. So, mag-video tayo na mag-video para at least kahit paano nakikita nila tayo at napapanood tayo sa Facebook at sa YouTube.
And kung na-implement na, it must be corrected and the money returned if already spent or corrected.
Yon. Pero first of all, ganun pa rin, ang almusal natin, <laughs> siyempre, hurot na.
And uh,
<laughs> Hurot na. Balita na lang <laughs> matitira.
kung sino man ang ano niya, they have to give us the explanation.
Ayan, hindi matatapos yan kay Tatay Digong. Kaya shout out sa'yo, Tatay, bumalik ka na sa pagka-presidente para mabago naman ang Pilipinas.
Otherwise, sabihin ko sa mga Pilipino, huwag na kayo magbayad ng buwis ninyo. Eh, ganun lang naman, eh, pinagsasayang itong mga kumang na to, amount which they want to place.
<laughs> Peace! <laughs> Sarap ng tulog ko. Mula alas otso hanggang alas, anong oras ko nagising?
Hindi natin alam kung ano ang reserva nila, kung anong gusto na ilagay, sobra doon sa pera natin.
Alas, alas otso din. <laughs> twelve hours tulog.
It could be that the money is in the hands of the government Now or future appropriations or reserva ba ito?
Yung T V, pinanood na lang ako. Hirap ng buhay. Kain tulog lang. <laughs> Pasok, kain tulog.
If it does, does not uh, clear anything, then that is invalid.
<laughs> Pambihira. <laughs> Pero naglaba pala tayo kagabi bago tayo natulog. Yun. Yun ang pinaka-the best doon. Kasama natin yung girlfriend natin naglaba. Alam mo naman. Kaya, thank you kay Mika. Kay Mia, kay Mia. Kasi lagi ko siyang kasama about my labahan. Yan. Siya yung aking katulong kasi wala tayong katulong sa, no, siyempre yung girlfriend natin, si Mia. Si Mia. Ayan. Andyan lang yan sa gilid-gilid. Yee! Pambihira. Yan. Weekend, siyempre weekend. Dito lahat ang sasakyan. At ang labahan, sobrang dami. Ayan, ang nilaban natin kahapon. Ayan. Patuyin natin, pinainitan natin para mawala yung amoy naman ng... Uh, siyempre, kahit nagdadaw ni tayo, mas maganda yung tuyong-tuyo para mabango. Sa Bisaya, sa Bicol ba ay maho, mahumot. <laughs> Mahumot ka, agong. Mahumot ka, agong. Sa Bicol yan. Sa Bisaya, I don't know. At ang dami na naman ang niyog dito. Birthday ni Kuya Lando, hindi ko alam kung anong gagawin niya. Yan. Yan, magsaing tayo. Tayo papasok mamaya. So, meron na tayong kanin, di ba? Ganun lang ang buhay. Simpleng life lang. Pag walang kanin, magsaing. Pag walang tubig, mag-igib. <laughs> Pag walang uh, gas, ah, magnakaw sa iba. <laughs> Siguro na-experience na ito. Lahat ng O F W dyan, siyempre, hindi naman tayo pare-pareho. Although kumikita tayo, siyempre. Sino dyan yung... Siyempre, pag naubusan ng gas, eh, gamitin ko yung muna sa iyo. Pero patago. <laughs> Ganun lang dito sa amin. Kung sinong meron, meron. Kung wala, wala talaga. Sagad yun. Pero bihira naman. Kasi lahat naman meron. Eh, Pilipino tayo, siyempre. Tulungan, tulungan. Ay, nako, shout out everyone. Good morning. God bless you all. Salamat kay Lord sa panibagong araw, panibagong buhay natin. Yan. Panibagong uh, taon o panibagong araw. Yan. Linggo ngayon. So, papasok tayo mamaya. This oras ng linggo. <laughs> Dapat off day, salang off Saturday. Wala kasi nag-off ng Sunday. Kaya, yun, panggabi tayo mamaya. Kaya, shout out, shout out everyone. Hee! Ko pala kayo doon sa ano. Kahapon, di ba nagputol kami ng kahoy, ano? Yung kasama ko, agang-aga, nagkuha naman siya.
Nag, nagbablog ako do. Nag-grass cutting siya. Napakalinis na. Woo! Yan na. Salamat kay Kuya Lando. Tinira niya to. Kahapon kami ay nag putol ng kahoy. Kahoy, yan. Pinutol namin yan, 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 yan. Pinutol namin yan. Pero ngayon, yan, si Kuya Lando, sinunog, tinabas, pati gabi. Sino may gusto ng gabi dyan, pumunta kayo dito. Napakadaming gabi. Tinatabas lang ni Kuya Lando. Hindi, sobrang kapal po. Kaya ganun, kaya natatakot kami baka mamaya may ahas. So ayan, ang nangyari kahapon kasi tumumba nga yung kahoy papunta dito, ubos ang saging. Pero wala rin pakinabang ba? Kasi nga, yung unggoy naman ang kalaban namin dito, alastek. Kaya pinagpuputol namin yung sanga para hindi na sila makatalon sa bubong. At ito pala si Rana. Kuya Lando, gawin mo yan. <laughs> Nabulok na. So ganito yung aming likod dito, malawak din, pwede magtanim. Kaso nga lang, nakakadismaya. Kasi yung unggoy ang tumitira naman. Nako, ang aking tanglad, hindi napansin ni Kuya Lando, upod. Ay na. Ayan, pati yung aking tanim na niyog, oh, natumbahan kahapon. So ito yung puno, ewan ko dito, yung parang ano ba to, longan. Pero hindi siya tumuloy dahil inuubos nga ng unggoy. Shout out sa mga kapatid kong unggoy, huwag nyo namang sirain yung aming pananim. <laughs> Para naman kami makinabang din, anak ng tinapay, pambihira. Yun, so ito, ganyan. At ito pala, may balak si Kuya Landong lagyan ng ano, kasi may alaga siyang mga pato rito. Ito po yan, oh, nandito, nakakulong, ayan. Sa loob na yan. Kaya ito parang gusto niya din gawin daw na yung area na yan ay gagawin niyang alagaan ng pato. Kasi meron po dito tubig. Siyempre galing doon sa aming kusina yung tubig dito. Kaya maganda ang gabi dito. Dito pumutok yung gabi. Tingnan yung gabi, lalaki oh. Pinutol lang ni Kuya Lando. At ang kalamyas na walang bunga. Ay, ito po, pinagtitripan din ng unggoy yan. Kasi na, ay, talagang walang matitira. Yun lang masasabi ko sa kaibigang unggoy na talaga namang grabe ha. Ito na yung mga panggatong oh. Kinuha na nila doon. Ayan. Magwa-barbecue daw siya dahil birthday ni Kuya Lando. Shout out. Happy birthday, Kuya Lando. Ayun. At dito. Uy, ang gasolina nandito. Baka sumabog to.
Gasolina para sa power saw kahapon. Ayan. At tingnan nyo yung alugbati, oh. Wala na. Sinapaw ng ibang lahi. Ayan, may mga alugbati pa rin naman mga kababayan ko. Ito yung ano, anong tawag dyan, parang satellite yan. Ito yung mangga, oh. Dito po bulok na rin, oh. Ayan. Ito po yung old house. Sa taas kami. Ito yung kusina ng, ng bahay namin ito, old house. Tapos namin. Kaya mapaayos yan sigurado. At ayan yung saluyot. At ito ang sili. Ayan, matanda na. Wala nang bunga. Ayun, may katuray po doon. At may saging na namang umusubong doon, no? Wala eh. Talo tayo sa performance ng unggoy. <laughs> Yung langgam, oh. Bawat oras mo itong titibagin. Ayan. Tabi-tabi po. Pero ang bilis nilang mag-ipon ba? Ito nyo, kaya kahapon tinibag yun. Ayan na naman yung binundok niya, oh. Grabe yung langgam, oh. Grabe mag-correct to. Mag ano, mag-piling, oh. twenty-four seven. <laughs> Tabi-tabi po. Baka tayo ma-strike. Eh, meron po mga pato rito ng alaga si Kuya Lando. Ayun po yung iba nangingitlog doon sa dulo. Ayun, hindi ko na makita. Yan, siguro nakita niyo naman ayun. Sa dulo doon. Meron pong mga unggoy at meron ding mga manok din na nakakulong. Kaya, pang ano yan, pang last defense ni Kuya Lando. May gabi na naman doon. Kahit anong itanim din eh, talagang kuwan. Birthday pala nung kasamahan ko, nagkakatay sila ng manok po. Yung, yung manok yan, tinuka pa ko. <laughs> Ayan o. Ang laki ng tuka sa akin ng manok. Magtuturbo siya dito. Ayan. Tapos ito, dinuguang manok. Grabe. Nagkakatay sila. Kaya lang baka may strike tayo ni YouTube. Anong ginawa nyo dyan?
Nangingi lang kami ng dugo.
Anong hingi? Kung hiniwa mo yung kay Bro Alvin Nahita. <laughs> Nagkatay sila laking manok. Nasa apat na kilo yan. Mga four kilo. Yung kanyang ina, anong kanyang barakong manok. Kaya lang hindi ko pwede pakita. At nagtatagay sila rito. Ayan. Sir Edward. Si Eduardo. Si Eduardo.
Mag-uumpisa na naman kasi ngayon kasi weekend. Happy weekend pala everyone. Happy Sunday. Yan. Sa lahat ng O F W dyan, pag Sunday alam ko magsisimba. Ayan. Ah, yung mga Katoliko, iba naman. Sa iba't iba. Hoy, asan ang isda?
Dua saja.
Ay puta ina yan.
Dia holiday, Pak.
Oh, isda holiday. Ayan. At tingin ng tilapia. Asan tilapia?
Tilapia saja.
Galing yung kasama ko na mingwit lagi. Nako! Dalawa lang. <laughs> Very big ah. Oy, big tilapia. Shout out kay Nardi. <laughs> Pag weekend, ganyan yan. Namimingwit siya. Baliktad man ang parada mo. Tingnan mo. <laughs> Apa ini parking?
Kamu jalan lagi.
No, pihit ba? Hih, super init. Super init. Si Lando grass cutting ba? So ayan yung aming update dito. Tingnan niyo yung mountain. Sobrang init. Ang daming basura. Ay, Diyos mio, marabar. Ano ba naman yan? Ay! Hey! How are you? How are you? Oh, you plantita ha? <laughs> Yun ang ating kaibigan. Giran. Hee. At ayan, update sa apatot. Grabe ang apatot. Apatot. So ayan. Ganda ng mga halaman ni Babo. Ito, inayos ko po ito mga kababayan kasi naawa ko sa matanda. So ayan, maganda na siya. Ayan. Kasi tinutulungan ko rin siya na mag-grow up itong kanyang halaman. Ganda, di ba mga kababayan? Pag may halaman talaga sa balay, yan yung balay namin, no? Staff house namin. Grabe, laki ng manok, apat na kilo.
Okay, coming.
Ha. Grabe mga kababayan, laki ng manok ko. Slide lang video. Oh, ayan oh. <laughs> Ang laki, ang laki ng manok.
Minsan lang sa isang taon.
Siyempre ah. Sinalba mo, ilang beses ka nang sinalba ng manok mo, yung mga kinain mong anak niya, ang dami. Ang ngayon, kinatay mo naman siya.
Pero may forty yung nadali rin ng anak nito.
Oo, hindi lang oh. Ang dami mong pinatay.
Grabe, ang laki ng manok oh.
Parang pabo na eh.
Ah, <laughs> inahin niya yan. Yan yung kanyang inahin sa kanyang mga sibling dito, ang dami. Ayan oh, may mga kulungan po siya dyan oh. May laman yan. Kaya survive, survive. Ganyan lang, pag Pilipino talaga madiskarte. Kahit ano, basta mabuhay. Laki ng parang ng pabo yan.
Nag-iisang ikaw, kaya sorry na lang.
<laughs> Hindi, may anak pa naman eh. Wala na, nawala na si ano. Ang laki ng manok na yun, tinuka pa ako. Sobrang laki ng manok niya. So, ayun. Update sa ating YouTube channel. Dito lang sa bahay. So, sana panoorin yung video ko kahit papaano. Salamat sa inyo mga kababayan ko and God bless you all. Happy Sunday everyone. Happy weekend. And God bless you all. I love you. Sa lahat ng O F W dyan. Kaway, kaway. Big love shout out everyone. Thank you. Shout out sa nanay ko. Yan. Nanay ko maganda at saka kay Mami China sa Surigao. Kay Mama. Yan. Sa lahat ng Surigao family at uh, ingat kayo dyan. Magsino family, Katapangan family. Yan yung mga sibling, my relatives. Thank you.